Ang sarap.
Yun.
Paborito ko rin ito.
Paborito niyo.
Masarap kasi ito.
<laughs> Halos lahat naman ng prutas, paborito niyo.
Oo.
<laughs> Konti lang talaga yung may gusto sa prutas na ito. Kasi akala ko nung bago magbagong taon, mauubos ang bunga niya. Kailangan baga ng pan-display para sa New Year, New Year's Eve. Eh akala ko marami mangunguha. Halos hindi nabawasan yung bunga niya. <laughs> Ang dami-dami pa din. Yun lang, kunti lang talaga yung may gusto ng itong prutas na ito. Kayo ba? Ah, gusto nyo ba yung prutas na yan? Or comment nyo ako, bakit, bakit ayaw nyo nitong prutas na ito? <laughs> Sabi naman ni Mama, nanguha na kaagad.
Magaling daw ito sa ano, sa mata.
Pampalinaw ng mata. Ayun, pampalinaw ng mata.
Ayan o, malapit nang mahinog.
Sabi ito mahinog? Tingin na baka mama mahinog. At tayo manginginain. Ako, uh, mga ka-eyeball, dalawang piraso o hanggang tatlong piraso, kaya ko makakain yan. And pagkatapos dun, parang ano na ako, uta o umay. Nakakaumay. Ito, maliit. Lakas ng hangin, mga kaibol. Dami, yung iba nahihinog na nga sa ano. Ito malambot na oh. Dami, dami, dami pa dun oh. Canistil ang tawag pala dyan, or chesa. Chesa. Sa English ay egg fruit. Uy, naroon oh. Kinainan na siguro ng ano, ng ibon, ano?
Ibon. O yan o, hinog na o.
Huh? Hinog na? Yun. Mahinog na.
Daming bagsak.
Dami nahulog oh, ito, mama.
Mm.
Pwede pa yan, malinis man yan. Ito. Hmm.
Tigas pa.
Tigas pa din, pero nahulog na.
Oo.
Ito mga kaibol, kinakain ng ibon. Yan. Ibon o ano, uwak.
Ibon yan, kabog.
Ibon, kabog. Ay, kabog. Anipig. Wala naman ibang makikinabang niyan. At kunti lang may gusto niyan, yung mga ibon talaga ang pinakamakikinabang niyan. Ito. Pwede pa to. Yeah. Hmm, crack na oh. Nag-crack na siya oh. Ito mama oh. Pwede pa ito oh. Malalambot na pati oh. Mga crack na oh. Nurulog na. Isang katerba ang bunga. As in, dami. Hitik na hitik.
Hinog na. Masarap ito hinog sa puno.
Yung hinog sa puno, tamis yan. Hmm. Hitik na hitik. Isang puno lang yan. Dami. Hanggang doon. Kaya sa likod. Yan oh. Isang katerba ang bunga. Walang nangunguha. At hindi nila gusto ang lasa. <laughs> Pero kami, mahilig kami sa chesa. Or egg fruit kung tawagin. Dito kami nanguha ng para sa yung pan-display ko sa twelve fruits. Yun.
Sarap.
Yun.
Paborito ko rin ito.
Paborito ni Mama.
Masarap kasi ito.
<laughs> Halos lahat naman ng prutas, paborito ni Mama.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ito ang prutas na nakakain.
Mm, yan. Ano yan? Na nahulog lang yan.
Mm.
Mm, sarap.
Tamis.
<laughs> Tamis. Mukhang uulan, madilim. Nagdilim bigla ang langit.
Alam mo kasi, ang iba ayaw nito kasi pag ito kinain mo parang kamote.
Ah, parang kamote. Lasang kamote, pero mas matamis sa kamote.
Parang kamote siya. Oo. Kaya ang gusto ko, ayaw din nakakabulon.
Nakakahakla. Na, ano ba na tawag? Nakakabulon.
Bulunan.
Ayan, nabubulunan. Nakakahakla kung tawagin dito sa amin. Sarap. <laughs> Chesa or canistel fruit or egg fruit ang tawag dyan.
Hmm?
Egg fruit. Oh, yun. So, yun lang. Uh, please follow, like, and share for more. Bye-bye. Thank you.